OFW o mas kilala sa salitang bayani ng makabagong panahon. Sila yung malalakas ang loob na iwanan ang pamilya at magtrabaho sa ibang bansa. Iwanan ang sariling anak at alagaan ang anak ng iba. Sila yung mga taong magaling umarte. Kahit hindi na okay, sasabihin pa rin, "Okay lang ako." Kahit hindi na kaya, pilit pa ring lumalaban dahil alam nilang marami pa ang umaasa sa kanila. Sila yung mga taong isasakripisyo ang lahat kahit na sariling kaligayahan para maibigay ang magandang kinabukasan ng pamilya at mga anak. Na kahit wala nang matira sa kanila, ang importante, masaya at nabibigay nila ang pangangailangan ng kanilang mga mahal sa Pilipinas. Kaya kami sa AIM 101 Broadcast, lalo na ako, si DJ Iyah, ay saludo sa lahat ng mga kababayan nating OFW. Maging matatag sana kayo dahil alam kong sa huli, makakauwi din kayo sa bansang ating sinilangan.